Nanawagan ang ilang organisasyon na mas paigtingin pa ang pagbusisi sa pondo ng flood control projects ng pamahalaan at palawakin din ang partisipasyon ng publiko sa budget deliberations ng Kamara. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Hinimok ng People's Budget Coalition ang Kongreso na mas paigtingin pa ang pagbusisi sa pondong nakalaan para sa flood control project sa ilalim ng proposed twenty twenty-six national budget. Isa ang grupo sa mga civil society organization na nagbabantay sa budget deliberations ng Kamara. Ayon kay A J Montesa, advisor ng koalisyon, ngayong mainit ang usapin ukol sa umano'y ilang palpak na flood control projects, dapat ay masigurong hindi na ito mauulit pa. Sa datos ng Department of Budget and Management, halos two hundred seventy-five billion pesos ang nakalaang pondo sa flood control projects sa ilalim ng twenty twenty-six National Expenditure Program.
We're not saying na bawasan siya. What we're saying is um, i-rationalize siya, maybe pag-aralan siya ng mabuti. There are different civil society organizations, there are different people or people's organizations, people who are on the ground, halimbawa sa mga local areas na nakakaranas mismo ng flooding. Uh, and maybe mas maganda na nababantayan talaga ito, no?
Kung nitong Lunes unang sumalang ang Development Budget Coordination Committee o D B C C sa budget deliberation ng Kamara, ngayong Miyerkules naman, mga opisyal ng PAGCOR at P C S O ang inaasahang haharap. Hiling ng mga C S O sa ngalan ng mas bukas at transparent na budget process, sana'y mas mapalawak pa ang magiging partisipasyon nila sa mga pagdinig.
Uh, gusto po sana namin ay posibleng maging resource person sa mga committee hearings, posibleng mag-submit ng position papers at makarinig ng feedback mula sa committee chairs, uh, et cetera po, no? We understand na hindi kami makakaboto, um, but we're hoping na um, may chance kami magbigay ng feedback at in- inputs.
Suportado naman ito ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Hanggang sa Bicameral Conference Committee hearing, sana'y magtuloy-tuloy anya ang transparency.
Inaasahan natin na sana magkatulungan yung Senado at Kongreso to make this budget process a truly transparent one by passing concurrent resolution number two.
Sa isang pahayag, una na ring binigyang diin ni M L Party List Representative Leila de Lima ang kahalagahan ng transparency sa budget process. Giit niya, hindi pwede ang hocus-pocus lalo pat pera ng taong bayan ang pinag-uusapan dito. Sabi naman ni House Committee on Human Rights Chair Bienvenido Abante Junior, bukod sa transparency, hangad din nila ang pagpapairal ng accountability sa pamahalaan. Una na ring tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na masusi nilang babantayan ang deliberasyon ng panukalang pambansang pondo para matiyak na tunay itong tutugon sa pangangailangan ng mga Pilipino. Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.